Madalas napapanood natin sa mga pelikula o T V series ang mga kwento tungkol sa mga tiwaling politiko na sinasabing may natatagong kayamanan na ninangkaw nila sa mismong kaban ng bayan. Ang tanong, talaga nga bang nangyayari ito sa totoong buhay o kathang isip lamang ang mga nasabing senaryo sa mga ganitong palabas sa telebisyon? Magbabago ba ang iyong paningin sa ganitong issue kung malalaman mo ang tungkol sa nag-leaked na financial documents ng isang kumpanya? Ano nga ba ang nilalaman ng nasabing mga dokumento? Iyan ang ating aalamin. Bago natin alamin ang tungkol sa mga dokumentong kumalat sa media, alamin muna natin kung aling kumpanya ang tinutukoy natin. Ito ay walang iba kundi ang kumpanyang Mossack Fonseca. Ang Mossack Fonseca ay isang kumpanya ng batas na pandaigdigang nakabase sa Panama. Itinatag noong nineteen seventy-seven nina Jürgen Mossack at Ramon Fonseca, kilala sila sa pagbibigay ng mga serbisyo tulad ng pagtatatag ng mga offshore na kumpanya, legal na payo at pamamahala sa pananalapi. Noong twenty sixteen, naging sentro sila ng isang malaking iskandalo na tinawag na Panama Papers, kung saan milyon-milyong dokumento ang inilabas. Ang mga dokumentong ito ay nagpakita kung paano ginagamit ng mga mayayaman at makapangyarihang tao ang mga offshore accounts at shell companies upang maiwasan ang pagbabayad ng buwis at maitago ang kanilang yaman. Dahil sa iskandalong ito, nagkaroon ng malawakang investigasyon at kritisismo laban sa Mossack Fonseca na nagresulta sa pagsasara ng kumpanya noong twenty eighteen. Mabalik tayo sa nasabing nagkalat na dokumento. Nabanggit na rito na mula sa database ng kumpanyang Mossack Fonseca ay nag-leaked o lumabas ang mga dokumento o mga sekretong bank accounts kung saan kasangkot ang nasa one hundred forty na politiko sa buong mundo ang nagtatago ng kanilang mga kayamanan gamit ang iba't ibang pangalan. Nabanggit din na nasa eleven point five million ang tinatayang halaga ng financial documents na ito. Isa sa naging mainit na usapan ang iskandalong ito lalo na nang masangkot ang pangalan ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin, kung saan ay mayroon daw siyang two bilyong dolyar na kayamanan na nakatago ayon sa financial document ng Mossack Fonseca. Ayon sa mga dokumentong lumabas, ang mga malapit na kaibigan ni Putin tulad ni Sergei Roldugin, isang musikero at godfather ng anak ni Putin, ay may mga offshore account na naglalaman ng malaking halaga ng pera. Ang mga account na ito ay tila ginagamit upang magtago ng mga pondo at maglunsad ng iba't ibang transaksyong pinansyal na may kinalaman sa yaman ng mga pamilyar na kaibigan ni Putin.
Ang mga ulat mula sa Panama Papers ay nagpapakita ng isang komplikadong network ng mga kumpanya at transaksyon na nagsasangkot ng mga kaibigan ni Putin at iba pang mga mataas na opisyal ng Russia. Bagamat walang direktang ebidensya na nag-uugnay kay Putin mismo sa mga ilegal na gawain, ang mga dokumento ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa lawak ng kanyang impluwensya at ang posibleng paggamit ng kanyang kapangyarihan upang makinabang ang kanyang malalapit na kaalyado. Isa ring malaking pangalang kasangkot dito sa iskandalong ito ay ang Pangulo naman ng bansang China na si Pangulong Xi Jinping. Bagamat walang direktang dokumento na nagpapakita na si Xi mismo ang may hawak ng mga offshore account o kumpanya, may mga malapit na kamag-anak at kaibigan niya ang lumabas sa mga dokumento na may mga offshore account. Ang mga dokumentong ito ay nagpakita na ang mga kamag-anak ni Xi Jinping, kabilang ang kanyang bayaw na si Deng Jiagge, ay may mga offshore company na ginagamit upang itago ang kanilang yaman. Ayon sa mga ulat, ang pamilya ni Xi ay nakinabang mula sa mga kumpanyang ito na itinatag sa iba't ibang tax havens o mga lugar na nagbibigay ng mga tax advantages sa mga mayayamang tao at kumpanya. Ang paglabas ng mga dokumentong ito ay nagdulot ng kontrobersya, lalo na't kilala si Xi Jinping sa kanyang kampanya laban sa korupsyon sa China. Ang pagkakadawit ng kanyang pamilya sa iskandalong ito ay nagdulot ng mga tanong tungkol sa kanyang kredibilidad at integridad sa paglaban sa korupsyon. Bagamat hindi naapektuhan ng malaki ang posisyon ni Xi Jinping bilang leader ng China, ang Panama Papers ay nagbukas ng mga diskusyon tungkol sa lawak ng korupsyon sa gobyerno at kung paano ginagamit ng mga mataas na opisyal ang kanilang kapangyarihan upang makinabang ang kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan. Hindi lamang sila ang naiugnay sa napakalaking iskandalong ito. Alam niyo ba na maging ang ilang mga bigating tao sa Pilipinas ay nasangkot sa isyung ito? Mayroong politiko at mayroong mga kilalang bilyonaryo. Na-curious ba kayo kung sino-sino ang mga Pilipinong sangkot dito? Iyan ang ating pag-uusapan ngayon. Bago iyan, nabanggit na nakabase ang kumpanyang Mossack Fonseca sa bansang Panama. Ang Panama ay isang bansa sa gitnang bahagi ng Amerika na kilala sa kanilang tanyag na Panama Canal, isang mahalagang ruta ng kalakalan na nagdurugtong sa Karagatang Atlantiko at Karagatang Pasipiko. Kilala ang Panama bilang isang sentro ng internasyonal na pananalapi, may maraming bangko at mga kumpanya na nag-aalok ng mga offshore services. Tinagurian ring tax haven ang bansang Panama katulad ng British Virgin Islands, Cayman Island at Luxembourg.
Ang ibig sabihin, sila ang mga bansang mayroong mababa o kaya ay halos zero ang tax para sa mga foreign investors. Nang dahil dito, maraming mga bilyonaryo sa halos lahat ng panig ng mundo ang nahihikayat na mag-imbak ng kanilang mga kayamanan sa Panama. Paano nila ito nagagawa? Ito ay sa pamamagitan ng mga pekeng kumpanya. Sa Panama kasi ay maraming mga kumpanyang katulad ng Mossack Fonseca na ang iniaalok na serbisyo ay maitago ang pagkakakilanlan o mga totoong impormasyon tungkol sa may-ari o depositor ng kayamanan o assets. Para sa mas simpleng paliwanag sa kung paano ang sistema nila ay ganito. Halimbawa, si Mister Croco ay nag-avail ng serbisyo ng Mossack Fonseca. Ang gagawin nito ay gagawaan nila si Mister Croco ng mga kumpanya na akala mo ay totoong nag-e-exist o nag-ooperate sa isang lugar, ngunit sa totoo lang ito ay false o dummy company lamang. Mas kilala ito sa tawag na shell company. Ang shell company na ito ay siyempre hindi ipapangalan kay Mister Croco kundi sa ibang tao o mga grupo ng tao. Sa ganitong paraan, hinding-hindi malalaman ng publiko na ang tunay na may-ari ng shell company na ito ay si Mister Croco. Ang kumpanya ay walang tunay na opisina, walang empleyado, sa papel lamang nag-e-exist. Pero sandali mga kaalam ha, baka akalain nyo ang tinutukoy na shell company na ito ang sikat na gasolinahan dito sa ating bansa. Naku, hindi ito yun ha, Shell lang ang tawag. Dahil ang kumpanyang ito ay parang may katangian ng isang kabibe dahil tinatago nito ang kanyang perlas. Tinatago ng shell company na ito ang tunay na may-ari sa kanya. Ang nasabing shell company ay konektado sa isang bank account kung saan doon lahat pinapasok ang mga kayamanan, pera at assets ni Mister Croco. Kung titingnan, bakit kailangan pang itago ang mga kayamang ito kung hindi ito galing sa masama? Pero alam nyo ba na sa Panama ay legal ang mga ganitong gawain dahil paraan na rin ito ng mga kumpanya upang protektahan ang kanilang mga assets at pondo? Bukod doon ay mababa lamang ang kanilang magiging tax. Magandang bagay kung tutuusin, pero syempre, kung may advantage ay mayroon din naman disadvantage ang sistemang ito. At ito ay ang pang-aabuso o pananamantala ng mga masasamang tao nang dahil dito ay nakakalusot sila sa mga ilegal na gawain katulad ng tax evasion, money laundering at iba pang pandaraya. Di nagtagal nga ay natuklasan ng mga korap na politiko ang ganitong sistema kung kaya ginamit nila ito sa sariling kapakinabangan, katulad na lamang ng pagtatago sa kanilang mga kayamanan na ninakaw nila mula sa kaban ng kanilang bayan o bansa.
Sinasabing nasa two hundred thousand shell companies ang nasa sistema ng Mossack Fonseca. Isipin niyong mabuti yon, two hundred thousand shell companies. Paano na talaga kung ang lahat ng ito ay pag-aari ng mga tiwaking tao sa gobyerno ng isang bansa? Wala nga raw halos pag-asa na malaman kung sino-sino ang may-ari ng mga nasabing shell companies na mga ito. Kaya tila nagpakakampante ang mga may-ari nito maging ang mismong kumpanya. Ngunit noong taong twenty sixteen, ang kinatatakutan ng Mossack Fonseca ay nangyari na ng isang tao mula sa loob ng kumpanya ang mismong nagpakalat ng mahigit eleven point five million financial documents information mula sa kanilang database. Sino ang taong ito? Siyempre mahirap naman kung ipakikilala talaga ang whistleblower na ito, paniguradong manganganib ang buhay niya, kaya itinago siya sa pangalang John Doe. Lakas loob na isiniwalat ni John Doe ang laman ng two point six T B na files na mayroong eleven point five million documents kung saan kabilang ang iba't ibang emails, financial papers, passports at corporate records kung saan nakalagay ang mga tunay na pangalan ng mga may-ari ng mga shell companies at bank accounts. Lahat ng mga impormasyong ito ay naging posibleng maisiwalat sa publiko dahil na rin sa masigasig na pag-iimbestiga ng I C I J o International Consortium of Investigative Journalists. Ito ay isang pandaigdigang network ng mga mamamahayag na naglalayong magtulungan sa pagsasagawa ng malalimang investigasyon sa mga usaping mahalaga sa publiko. Itinatag noong nineteen ninety-seven, ang I C I J ay naglalayong ibunyag ang mga katiwalian, pag-abuso sa kapangyarihan, at iba pang anyo ng maling gawain sa iba't ibang panig ng mundo. Sa proyekto ng I C I J na tulad ng Panama Papers at Paradise Papers, ibinunyag nila ang malawakang paggamit ng mga tax haven at offshore entities ng mga mayayamang individual at korporasyon upang makaiwas sa pagbabayad ng buwis at maitago ang kanilang yaman. Ang kanilang mga ulat ay nagbunga ng mga pagbabago sa batas at regulasyon at nagbigay ng inspirasyon sa mga reforma sa iba't ibang bansa. Makikita sa kanilang page o website ang iba't ibang pangalan ng mga bigating tao sa buong mundo tulad ng mga political leaders, celebrities at mga bilyonaryo na sangkot sa Panama Papers. Kasama na rito ang hari ng Saudi Arabia, dating Prime Minister ng Australia, at nabanggit nga natin kanina na nakasangkot nga rito ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin.
Ayon pa nga sa mga impormasyong nakalap, nakapangalan daw ang two billion dollar secret bank account na nakapangalan daw sa best friend ni Putin na si Sergei Roldugin. Marami ang sabi-sabi na ginagamit ni Putin ang kanilang pagkakaibigan upang tulungan siyang itago ang kanyang mga kayamanan, ngunit mga kaalam, hanggang sa ngayon naman ay walang inaamin o dinideny si Putin at hindi natin sinasabi na ito ay totoo. Nasa sa inyo na ang desisyon kung kayo ay maniniwala o hindi. Isa rin sa mga nasangkot ay ang bayaw ng Pangulo ng China na si Xi Jinping, at alam nyo ba na may ilang mga malalaking personalidad sa Pilipinas ang hindi nakaligtas at nakasangkot din sa Panama Papers? Mayroong politiko, isang kasalukuyang senadora kasama ang ilan sa kanyang mga kamag-anak. Pero syempre hindi na natin pa sila papangalanan. Kasangkot din sina Henry Sy Junior, Tony Tan Cojuangco, Andrew Tan Ant, ang malaking kumpanyang San Miguel Corporation. Ngunit mga kaalam, huwag niyong isipin na ang mga nabanggit ay masasamang tao o mga kurap. Maraming mga mayayaman na nakukuha ang pera sa mabuti at maayos na paraan, kaya hindi natin sila dapat husgahan agad kung nasangkot man ang kanilang pangalan sa ganitong issue. Bukod sa mga politiko at mga bilyonaryo, ay may mga celebrities din na nabanggit sa listahan ng financial document na ito. Kabilang narito sina Jackie Chan, Simon Cowell at ang soccer player Lionel Messi. Nang dahil sa napakalaking iskandalong ito ay nagsara ang kumpanyang Mossack Fonseca. Maraming mga personalidad, lalo na ang mga may posisyon sa gobyerno, ang nagbitaw sa kanilang tungkulin dahil sa malaking iskandalong ito at sa pressure na nagmumula sa mga tao. Makalipas ang tatlong taon, kahit paano ay nasa dalawampu't tatlong bansa na ang nakabawi ng one point three six bilyong buwis. Sa totoo lang, maliit lamang ang mga bansang ito at kayang mapabago ng mga makapangyarihang mga lider ng ibang bansa, ngunit hindi nila ito ginagawa. Ano kayang dahilan? Iyan ay sila na lang ang nakakaalam.